Magandang araw ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo kung paano magsaing ng bigas. Takal ng bigas at ilagay sa kaldero. Hugasan ito ng mabuti. Hmm. Pagkatapos hugasan, lagyan ito ng tubig na aayon sa sukat. Panat isalang sa kalan. At antayin maluto ang bigas.
Go.
Ang bigas ay tinatawag nating solid. Ang tubig sa sinaing ay tinatawag na liquid. Ang apoy para makaluto ng sinaing ay tinatawag na gas. Maraming salamat sa pakikinig.